Ang kasal ko ito ang naging pinakamalaking perwisyo sa kasaysayan ng aming bayan. Hindi pa man natatapos ang musika, napuno na ng kaguluhan ang buong venue. Ang matamis na amoy ng pagkain ay napalitan ng baho ng suka at pagdududa. Nakita ko ang mga bisita, nakakapit sa kanilang tiyan, ang kanilang mga mukha ay namumutla sa gulat at pagkasuklam. Sumunod ang mga sigaw, ang mga hikbi, at ang sunod-sunod na takbo patungo sa banyo. At sa gitna ng lahat ng kaguluhang iyon, nandoon siya. Si Sarah, ang best friend ko, na dapat ay katabi ko sa araw na iyon, ngayon ay nakahawak sa kanyang lalamunan, ang mga mata ay nanlalaki sa takot. Sa tabi niya, ang aking fiancé, dapat, si David, na kanina ay nagpakita ng matamis na ngiti, ngayon nangungunot ang noo, at unti-unti ay bumubulagta. Alam kong ako ang may kagagawan ng lahat. Dahil ang pagkain kinain nila? Hindi lang iyon panis. Nilagyan ko iyon ng lason ng paghihiganti. Ito ang araw na binalik ko sa kanila ang lahat ng sakit na ipinaranas nila sa akin, at hindi ko iyon pagsisisihan. Ito ang kwento kung paano ang isang pinapangarap na kasal ay naging isang bangungot at ako ang kanilang bangungot. Bata pa lang ako, laging sinasabi ng mga tao na ako raw si Ana, ang perpektong babae. Hindi dahil sa aking pagiging walang bahid dungis, kundi dahil sa aking determinasyon sa buhay at sa kung paano ko hinaharap ang bawat hamon. Bilang isang babaeng nagsisimula pa lang sa aking karera sa larangan ng arkitektura, biniyayaan ako, hindi lang ng katalinuhan kundi pati na rin ng itsura na madalas mapuri. Mahaba ang aking buhok, laging maayos at makintab. Ang aking mga matay malalim at parang laging may hinahanap. May sarili akong apartment na pinaghirapan, isang matatag na trabaho, at isang pamilyang laging sumusuporta. Ang buhay ko ay parang isang maayos na blueprint, bawat detalye ay nakaplano at nasa lugar. Pero ang pinakapuso ng aking maayos na buhay ay si David. Nakilala ko siya sa isang conference dalawang taon na ang nakakaraan. Matangkad, matalino, at may napakagandang ngiti na kayang tunawin ang anumang pagod. Siya ang tipo ng lalaking pangarap ng bawat babae, isang tunay na ginoo. Ang mga pag-uusap namin ay laging punong-puno ng tawanan at malalim na pagkaunawa. Hindi nagtagal, naging kami. Ang aming relasyon ay parang isang pinong tela, maingat na hinabi sa pagmamahalan, tiwala at respeto. Sa tuwing kasama ko siya, pakiramdam ko ay buo ako, kumpleto. Wala akong hihilingin pa sa mundo. Ang aming mga pangarap ay iisa, ang makapagpatayo ng sariling pamilya, isang bahay na puno ng pagmamahalan. At syempre, nandoon din si Sarah. Ang aking best friend mula pa noong high school. Si Sarah ay palaging nasa tabi ko sa bawat tagumpay at pagkabigo. Siya ang aking katuwang sa kalokohan, ang takbuhan sa problema. Marami kaming pinagsamahan, halos lumaki kami na magkasama, at pakiramdam ko, wala nang makakapaghiwalay sa amin.
Nang mag-propose si David sa akin sa isang romantikong dinner sa tabing dagat, si Sarah ang una kong tinawagan. Iyak siya ng iyak sa tuwa, parang siya mismo ang ikakasal. Pinlano namin ang bawat detalye ng kasal na parang isang panaginip, ang bawat piraso ay bumubuo ng isang perpektong puzzle. Ang lahat ay tila nasa lugar. Ang lahat ay perpekto o akala ko lang pala. Ang kapalaran, minsan, ay may sariling plano at kadalasan, masama iyon. Ang unang pagkagambala ay nagsimula ng paunti-unti, halos hindi ko napansin. Akala ko, dahil lang sa excitement o sa stress ng pagpaplano ng kasal. Nagsimulang magbago ang kilos ni Sarah. Hindi agad halata, pero may kakaiba. Minsan, kapag nag-uusap kami ni David tungkol sa mga plano sa kasal, bigla siyang sisingit at sasabihin, "Naku, Ana, alam kong gusto mo yan, pero parang mas gusto ni David ang mas simple, di ba, David?" At titingin siya kay David na may kakaibang ngiti. Madalas, sumasang-ayon si David na akala ko noon ay dahil sa pagiging praktikal niya. May mga pagkakataon din na kapag nagkakasama kaming tatlo, bigla siyang magsasabi ng mga inside joke na kami lang ni David ang nakakaalam. Minsan, nahuhuli ko siyang nakatingin kay David na may kakaibang kinang sa mga mata, isang kinang na hindi paghanga, kundi pagmamay-ari. Pinapawi ko lang ang ideyang iyon. Best friend ko siya. Siguro, masaya lang siya para sa amin. May minsan pa nga na nasa bahay ako ni David at nakita kong may naiwan si Sarah na panyo sa sofa. Ang panyo ay may initials ni Sarah at ang pabango niya ay sobrang amoy doon. Sabi ni David, ah, naiwan niya lang kanina. Nagtulungan kami mag-ayos ng mga dokumento para sa wedding permits. Simple lang ang paliwanag, pero may bumulong sa akin na hindi iyon normal na pagiging magkaibigan. Ang damdamin ng pagdududa ay parang isang buto na naitanim sa aking puso. Hindi ito agad lumago pero nandoon na. Sinubukan kong kalimutan, pero sa bawat tingin ni Sarah kay David, sa bawat sulyap ni David sa kanya, parang may kung anong kumukurot sa aking dibdib. Ang dating perpektong larawan ng aming relasyon ay unti-unting nagkakaroon ng mga biyak, at hindi ko pa alam kung gaano kalalim ang mga biyak na iyon. Ang bawat gabi, pakiramdam ko, may isang tanong na gumagambala sa aking isip, anong nangyayari? At bakit pakiramdam ko, hindi ako kasama sa mga sagot? Mula noon, tila mas lumala ang lahat. Ang mga kakaibang komento ni Sarah ay naging mas madalas at mas agresibo. Hindi lang ito sa salita, pati na rin sa kilos. Sa mga dinner na kasama namin si David, palagi siyang nakaupo sa tabi ni David. Kung wala ng upuan, pipilitin niya ang sarili niyang lumipat para lang mapalapit sa kanya, na akala mo ay natural lang.
Kapag nag-uusap kami ni David, bigla siyang sisingit at hahawakan ang braso ni David, o tatawanan ang mga biro niya ng mas malakas kaysa sa akin, na parang gusto niyang ipamukha sa akin na siya ang mas nakakaunawa sa fiancé ko. Pakiramdam ko, may isang pader na unti-unting itinatayo sa pagitan ko at ng sarili kong fiancé, at si Sarah ang masigasig na nagtatayo nito. Ang mga meeting namin para sa kasal ay naging laging puno ng tensyon, bagaman ako lang ang nakakaramdam nito. Kung pipili ako ng bulaklak, sasabihin niya, "Naku, Ana, medyo luma na ang style na iyan. Mas gusto siguro ni David ang modernong dating. O kaya, hindi ba mas praktikal kung ang catering ay yung mas mura? Ang laki ng gagastusin ninyo sa iba pang bagay." Laging may negatibong komento na pinipilit niyang gawing concern para sa akin. Pero sa likod ng mga salita niya, naramdaman ko ang matinding pagkainggit at pagnanais na kontrolin ang lahat. Nagkaroon ng pagkakataon na pinili ko ang isang wedding gown na matagal ko nang pinapangarap. Nagkasya ito sa akin ng perpekto at pakiramdam ko, ito ang destined na suotin ko. Pero nang makita ito ni Sarah, sinimulan niya akong kumbinsihin na masyadong simple o hindi bagay sa shape ng katawan ko. Palagi niyang inuudyok si David na tingnan ang iba pang designs, na akala ko'y suporta niya sa akin, pero sa huli, tila mas gusto pa niya akong magmukhang hindi maganda sa aking sariling kasal. Ang mga maliliit na pagtataksil na ito ay unti-unting nagpapabigat sa aking puso. Nararamdaman ko na may mali, pero ayoko pang maniwala na ang taong pinagkakatiwalaan ko ng husto ay kaya akong saktan ng ganito. Ang aking intuition ay sumisigaw na, ngunit ang aking puso ay lumalaban pa rin. Pero ang mga maliliit na pahiwatig na iyon ay naging malalaking dagok. Isang gabi, habang nagliligpit ako sa kwarto ni David, napansin ko ang kanyang cellphone na nakabukas sa side table. May bagong notification mula sa isang messaging app, hindi messenger, kundi isang app na hindi ko pamilyar. Curiosity. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Binuksan ko ang app at doon, nabasa ko ang mga mensahe na nagpatigil sa aking hininga. Mga mensahe ng pagmamahalan. Mga plano. Hindi lang basta mga bulungan, kundi mga detalyadong usapan tungkol sa isang kinabukasan na walang ako. Mahal kita, Sarah. Hindi ko na kaya ang pagpapanggap, ito ang mensahe ni David. At ang sagot ni Sarah, magtiis ka pa, mahal. Malapit na ang araw. Pagkatapos ng kasal, malaya na tayo. Sa wakas, magiging atin na ang lahat. Ang aking puso ay bumagsak sa aking tiyan, kasama ang lahat ng pag-asa ko. Ang bawat salita ay parang kutsilyong tumatarak sa aking puso, isa-isa. Hindi lang pala sila naglolokohan. Nagpaplano sila. Ang kasal namin. Ito pala ang kanilang grand finale. Isang paraan para magamit ang lahat ng pinaghirapan ko, ng pinaghirapan namin, para sa sarili nilang kaligayahan.
Ang init na naramdaman ko sa aking pisngi ay hindi dahil sa hiya, kundi sa galit. Isang galit na hindi ko pa naramdaman sa buong buhay ko. Isang nagliliyab na galit na nangangailangan ng labasan. Hindi ako sumigaw. Hindi ako nagwala. Bumalik ako sa aking silid, umiyak ng tahimik. Ngunit sa bawat patak ng luha na dumaloy sa aking pisngi, may isang plano na nabubuo sa aking isip. Magbabayad sila. Lahat ng sakit na ipinaranas nila sa akin, ibabalik ko sa kanila, hindi sa pamamagitan ng sigawan o pisikal na confrontation, kundi sa pamamagitan ng isang master plan, isang sining ng paghihiganti. Mula noon, pinilit kong maging kalmado. Nagpanggap akong walang alam. Mas ngumiti pa ako. Mas naging masaya ako sa pagpaplano ng kasal. Ang bawat sandali na kasama ko sila ay parang pag-aaral sa kanilang mga kahinaan. Pinapanood ko ang kanilang mga lihim na tingin, ang kanilang mga bulong. Naging isang aktres ako sa sarili kong buhay na nagpe-perform sa isang stage na ako mismo ang nagplano. At ang stage, ang kasal na pinangarap ko na ngayon ay gagamitin ko para sa kanilang pagbagsak. Ang pagtawa nila sa aking likod ay malapit ng maging mga hikbi. Hindi ko na hahayaan na maging sunod-sunuran ako sa kanilang baluktot na laro. Mayroon akong hawak na ebidensya, higit pa sa mga text messages. Sa isang pagkakataon, habang sinusubukan ni Sarah ang kanyang speech bilang maid of honor, iniwan niya ang kanyang tablet sa living room. Nang mag-C R siya, nakita ko ang isang folder sa kanyang desktop na may pangalang Future. Sa loob nito ay mga larawan nila ni David na magkasama sa iba't ibang lugar, sa beach, sa isang cabin sa bundok, sa mga petsa na akala ko ay may business trip si David o kaya ay may family emergency si Sarah. Mayroon ding mga resibo mula sa mga mamahaling hotel, kasama ang kopya ng mga flight tickets nila patungong ibang bansa, nakabook para sa isang linggo pagkatapos ng kasal. Ito ang kanilang escape plan. Ang kasal namin ay magiging cover lang para sa kanilang pagtakas. Ang pera na ibibigay ng mga bisita bilang regalo sa kasal ay gagamitin nila para sa kanilang bagong buhay na puno ng kasinungalingan. Para silang mga kriminal na gumagamit ng isang malaking kaganapan para maitago ang kanilang krimen, at ang pinaghirapan ko ay magiging tulay nila. Ang pagtuklas na ito ay nagbigay sa akin ng matinding kalinawan. Hindi lang sila naglolokohan, niloloko nila ang lahat ng taong nagmamahal at nagtitiwala sa akin, pati na ang kanilang sariling pamilya. Doon ko napagtanto. Hindi sila dapat makatakas ng walang kaparusahan. Ang plano ko ay hindi lang dapat masakit, dapat itong maging permanente, isang mantsa na hindi nila kailanman mabubura. Naisip ko ang lahat ng hirap na pinagdaanan ko sa pagpaplano ng kasal. Ang bawat detalye ay pinili ko ng may pagmamahal. Ngayon, ang bawat detalye ay gagamitin ko para sa kanilang kapahamakan.
Nagsimula akong magplano ng mas maingat, ng walang bakas. Ang unang target ko ay ang caterer. Si Chef Gaston, na isang kilalang chef sa Manila, ang aming napili dahil sa kanyang reputasyon. Napagkasunduan namin ang isang menu na puno ng mga specialty niya. Isang araw, tinawagan ko ang opisina niya, nagkunwari akong may problema sa schedule at kailangan kong baguhin ang ilang detalye sa menu. Sinabi ko na gusto kong makausap ang personal assistant niya sa personal. Matapos ang ilang pagpupumilit at paggamit ng aking charm, napapayag ko sila na ako mismo ang pumunta sa kanilang opisina para sa huling pagbabago. Doon, sa isang sandali na hindi nila inaasahan, habang abala ang assistant sa telepono, na may iniintinding isa pang kliyente, mabilis kong nilagyan ng maliit na marker ang isang bahagi ng kontrata. Binago ko ang petsa ng expiry ng ilang piling sangkap na gagamitin sa piling pagkain. Hindi lahat, tanging ang mga pagkain na alam kong paborito ni David at Sarah. Ang mga putahe na tiyak na kakainin nila ng marami dahil iyon ang kanilang signature dishes. Ginawa ko ito nang hindi mapapansin ng sino man, nagmistulang simpleng pag-edit lang. Ang aking aha moment ay nararamdaman ko na. Hindi nila alam na ang kanilang forever ay magiging never sa isang kisapmata. At ako, si Anna, ang magiging dahilan. Ang araw ng kasal ay dumating, punong-puno ng sikat ng araw at mga bulong ng pag-asa. Ako ay maganda, nakangiti at kalmado. Hindi ko hinayaan na makita nila ang apoy sa aking mga mata, ang galit na kumukulo sa aking kalooban. Si David, nakatayo sa altar, nakangiti sa akin, ang ngiting puno ng kasinungalingan. Isang ngiting kinasusuklaman ko. Sa gilid, si Sarah, ang maid of honor ko, nakangiti rin, ang kanyang mga mata ay nanonood sa bawat galaw ko. Ang aking best friend. Naglalakad ako sa pasilyo, bawat hakbang ay parang patak ng orasan na bumibilang patungo sa kanilang pagbagsak. Ang bawat pangarap na itinayo ko para sa araw na ito ay gagamitin ko laban sa kanila. Ang seremonya ay natapos ng maayos. Ang mga sumpaan, ang esdo, ang lahat ng iyon ay parang isang pelikula na pinapanood ko, malayo sa aking sarili. Ngunit sa aking isip, ang aking script ay mas nakakatakot. Pagkatapos ng seremonya, pumunta kami sa reception. Ang lugar ay maganda, ang mga dekorasyon ay perpekto, ang musika ay masaya at buhay na buhay. Nag-umpisa ang kainan. Nandoon ako, kinakausap ang mga bisita, ang aking mga mata ay nakabantay sa bawat galaw ni David at Sarah. Nakita ko silang kumuha ng maraming serving ng mga special na pagkain, ang kanilang mga mukha ay puno ng kasabikan.
Nagtawanan pa sila, na akala mo'y walang ginawang masama, na akala mo'y sila ang bida sa kwento. Unti-unti, nagsimulang magbago ang mood sa venue. May mga bisita na nagsimulang mangunot ang noo, may mga nagbubulungan at pagkatapos ang una. Isang guest ang biglang tumakbo patungo sa banyo, hawak ang kanyang bibig, ang kanyang mukha ay lunti. Sumunod ang isa pa. At isa pa. Ang malinamnam na amoy ng pagkain ay napalitan ng pamilyar na amoy ng pagsusuka. Nagkaroon ng bulungan sa paligid. Ang mga waiter ay litong-lito, ang mga magulang ay nag-aalala, ang iba ay nagpapaliwanag sa kanilang mga anak. Si David at Sarah, na nasa gitna ng dance floor, biglang nagtinginan. Nakita ko ang pagbabago sa kanilang mga mukha. Mula sa tuwa, naging pagkabahala, hanggang sa matinding pagkatakot. Maya-maya, si Sarah ay namutla. Hinawakan niya ang kanyang tiyan at ang kanyang mga tuhod ay nanginginig. At si David? Bumalik siya sa kanyang upuan, nagmamadali na parang may nararamdaman. Ang kanilang mga mukha ay punong-puno ng takot at pagtataka. At doon, nagsimula ang kaguluhan. Naglipana ang mga taong nagsusuka. Nagkaroon ng alingasngas tungkol sa caterer. Nilapitan ko si David at Sarah. Lumapit ako sa kanila ng dahan-dahan, ang aking mukha ay kalmado, pero ang aking mga mata ay nagniningas. Masarap ba ang pagkain, mga kaibigan? Tanong ko, ang aking boses ay kalmado, pero may tinik na pinalaki ng aking galit. Tumingin sila sa akin, ang kanilang mga mata ay nagtatanong at puno ng takot. Hindi lang takot sa sakit na nararamdaman nila, kundi takot sa pagkakabunyag. Ang kasal na ito, ang kasal na matagal kong pinaghandaan para pala sa inyo, hindi ba? Diretsahan kong sinabi, sapat lang para marinig namin. Kaya pala ang saya-saya ninyo, dahil sa wakas, mapapasa inyo na ang lahat ng pinaghirapan ko. Nanlaki ang mga mata ni David. Anna, anong sinasabi mo? Tanong niya, ang kanyang boses ay nanginginig sa sakit at pagkabigla. Ang sinasabi ko, David, ay alam ko. Alam ko ang lahat ng panloloko ninyo. Ang bawat text, bawat plano. Akala ninyo, hindi ko alam na ang kasal na ito ay gagamitin niyo lang para sa sarili ninyong kasiyahan at pagtakas? Well, ang kasiyahan ay panandalian lang. At ang sakit na ipinaranas niyo sa akin, ibabalik ko sa inyo, kasama ang interes, sa harap ng lahat ng taong minahal at pinagkatiwalaan ko. Nagulantang si Sarah. Impossible. Sigaw niya, pero ang kanyang mukha ay lalong namutla. Sinong magsasabi? Hindi ko kailangan ng iba para sabihin sa akin, sagot ko, ang aking boses ay matatag. Nakita ko mismo. At dahil sa nakita ko, pinaghandaan ko ang araw na ito ng mas maaga pa sa inyo.
Nilabas ko ang aking cellphone at ipinakita sa kanila ang larawan ng binagong kontrata, kasama ang kanilang mga flight details, at ang mga larawan nila na magkasama sa mga hotel. Ang kanilang mga mukha ay puno ng matinding pagkabigla at takot, hindi lang sa food poisoning, kundi sa kanilang kumpletong pagbagsak. Ang mga sigaw ng pagkadismaya mula sa mga bisita ay nagmistulang soundtrack ng kanilang pagbagsak. Ang reception ay naging isang eksena ng kalamidad, isang bangungot na magpakailanman nilang dadalhin. Ang mga ambulansya ay dumating, sinasailalim sa emergency care ang mga bisitang naapektuhan. Si David at Sarah, dahil kinain din nila ang mga pagkain, ay kabilang sa mga dinala sa ospital, hindi bilang mga bagong kasal na magdiriwang, kundi bilang mga pinaghihinalaang may kinalaman sa food poisoning na sumira sa buong kaganapan. Ang kanilang pagtataksil ay nabunyag, hindi lang sa akin, kundi sa buong pamilya at mga kaibigan na nandoon. Ang kwento ay kumalat ng mabilis, tulad ng isang apoy sa tuyong damo. Ang perpektong kasal ay naging kalamidad sa kasal, at ang kanilang affair ay naging mainit na topic sa buong bayan. Si Chef Gaston, ang caterer, ay nagdemanda kay David at Sarah dahil sa pagkakalat ng maling impormasyon at sadyang paninira sa kanyang pangalan. Ang mga investigador ay mabilis na nakita ang kanilang mga flight tickets at ang kanilang mga lihim na mensahe. Sa huli, napilitan silang bayaran ang lahat ng gastos, kasama ang matinding multa, at nawalan sila ng trabaho dahil sa iskandalo. Ang kanilang bagong buhay sa ibang bansa ay napalitan ng kahihiyan at paghihirap na nakasulat sa bawat headline ng balita. Sa akin naman, masakit man ang pinagdaanan ko, nakahanap ako ng kapayapaan. Ang paghihiganti ay hindi kailanman magiging solusyon sa lahat ng problema, pero sa kasong ito, ito ang nagbigay sa akin ng sarili kong hustisya at pagpapatunay na ang pagtataksil ay may katumbas. Kinansela ko ang kasal, at bagaman masakit, mas pinili kong maging malaya sa mga kasinungalingan at pagpapanggap. Nagpakonsulta ako sa therapy para maghilom, para linisin ang lahat ng dumi na idinulot nila sa akin. Unti-unti, bumalik ang aking sigla, ang aking liwanag. Ang mga kaibigan ko, ang mga tunay na kaibigan, ay nasa tabi ko, nagbibigay suporta. Ang buhay ko ay parang isang bahay na nasira ng lindol, pero muling itinatayo ng mas matibay, mas may pundasyon. Natuto ako ng napakahalagang leksyon, ang tunay na kagandahan ay hindi lang sa panlabas, kundi sa katatagan ng loob at sa kakayahang bumangon mula sa pagkabigo. At ang pinakamahalagang aral, ang pagtitiwala ay hindi dapat ibigay sa sinuman ng walang pag-aalinlangan, lalo na sa mga taong mukhang malinis sa labas pero may bulok na kalooban. Ngayon, ako si Ana, mas matatag, mas matalino, at handa nang harapin ang anumang hamon na ihagis ng buhay. Hindi na ako naging biktima. Naging tagapaglikha ako ng sarili kong hustisya. At iyon ang pinakamagandang regalo na natanggap ko. Hayaan silang magdusa sa kanilang sariling gawa. Ako, magpapatuloy ako sa buhay na puno ng pag-asa at tunay na kaligayahan.